Alam nyo ba, ang practical na nanay, hindi ka bibili sa anumang mga klaseng mga damit. Mag-ukay-ukay ka na lang na parang branded naman ang dating. Kaya nasa nagdadala lang yan. Kaya bili na lang kayo ng ukay-ukay kasi naman sa mga bago pa at maninipis pa. Eto, dahil walang mga pambili ng mahal na gagamitin. Kaya nag-ukay-ukay na lang ako para may pangsuot sa graduation. Kaya eto, sakto naman mare. Sakto naman sa waistline ang pantalon. Kaya eto, yano ko na lang sa ilalim. Ibabaston ko lang ng konti to para maisuot na. Bago pa naman ito, pare. Kaya eto. Kaya tamang-tama ang sukat. Kaya thanks sa ukay-ukay.